Bid to save ko is Benjo. Nakikita ko kung paano sumikap, kung paano niya tinatry lahat ng mga ginagawa dito, lalo na yung mga challenges. Nakikita ko yung leadership ni Benjo.
Si Benjo, kasi yun, nakikitaan ko siya ng potential as a leader. Tsaka lahat ng deliverables niya naman, quality naman, and ginagawa niya rin naman yung best niya, and ramdam na ramdam ko siya dito sa mansyon.
Bid to save ko po ay si Rizal. Bakit? Kasi maayos siya makitungo, tsaka yun, ate figure siya sa akin.
Rizal, kasi nakikita ko sa talaga sa kanya yung dedication at yung effort niya na gawin yung dapat na niyang gawin dito sa loob ng mansyon.
Bid to save is Lloyd. Hindi lang dahil sa kadistrict ko siya and kitang-kita namin kung paano siya mag-work hard and mag-try to fit in everything na kung ano mang niche ang ipagawa sa kanya at kung ano mang challenge ang ipagawa sa kanya.
I bid to save Lloyd kasi nakikita ko yung efforts niya dito sa loob ng mansyon. Minsan may mga bagay na nahirapan siya pero nakikita ko yung efforts niya kung gaano siya kapursigido sa mga dapat niyang gawin.
Lloyd, kasi si Lloyd nakikita ko talaga na pursigido siya and ginagawa niya lahat para lang maibigay yung best niya.
I-bid to save ko po ay si Gail po. Kasi alam ko po na madami pa siyang tinatagong kakayahan dito sa mansyon.
Si Russell kasi po, nakikita ko po siya ng kagustuhan magstay and masipag po siya. Kaya rin po siya nagiging palatanong sa amin kasi gusto niya po kung ano yung ginagawa namin is nagagawa niya din.
Lloyd, because he has been working hard.
Bandol, kasi nakikita ko yung passion niya na minsan ako na yung di nakaka-collab sa kanya kasi sa daming ginagawa.
Russell because marunong po siyang magtanong sa mga patungkol sa report card and nakikita ko yung pagiging porsigido niya as a content creator.
Bandolph kasi walang araw na hindi niya ako inaaya talaga mag-collab and nakita ko yung kasipagan talaga niya.
Ang bid to save ko po is si Kuya Red. Kasi natuturuan niya yung mga katulad namin bagong sisi. Then hindi niya hinahayaan na walang nagagawa, ganyan.
Si Kuya Red po kasi yun nga po, nagagawa po niya yung part niya po dito and nakikitaan ko po siya ng potential po. Ayun.
Russell Bandolph. Kahit nasa labas pa kami nung una, I know how dedicated he is. Nag-up siya sa mga mga live namin.
So, bid to save ko ay si Ate Lisel kasi nakikita ko na sobrang laki ng improvement niya since day one. So, for me, deserve niya magstay dito.
Benjo, dahil nakikita ko naman na may talent talaga siya in terms of creating quality content.
Si Kuya Red, kasi si Kuya Red, isa po siya sa tao na tumutulong sa akin dito sa loob ng mansyon, lalo na pag hirap ako sa contents or what, lalo na nadadown ako dito sa loob, wala masyado akong kaklose dito.
Benjo. For the reason na malakas ang presence si Benjo rito and including his engagement sa kanyang mga TikTok account.
Bando. Kasi po kahit nakukulitan ako sa kanya, pero nakikita ko po sa kanya na may potential po si Bando at ginagawa din niya po yung lahat.
Bid to save ko po si Lloyd kasi sobrang nararamdaman ko po siya dito sa mansyon and lahat po ng mga activities and mga deliverables and na-apply niya po agad sa sarili niya tsaka na-execute niya.